Naman talaga ako nagselos eh. May nasaktan lang talaga <laughs> ako.
Selos as a girlfriend, yung normal na selos, hindi naman yung selos na inaano niya yung love team.
Closeness namin, friendship lang talaga. Doon lang talaga.
Doon lang talaga.
Never kami naging sweet na parang, ano na, parang ibang level na. Hindi umabot sa ganun. Si Ynna, mas una ko siyang naging kaibigan kay Mark eh. Ang laki ng respeto ko sa relasyon nila.
Last Sunday, sinagot ni Kris Bernal ang issue sa kanila ni Mark Herras, ang leading man niya sa afternoon soap na Hiram na Puso. Now, Mark's girlfriend Ynna Asistio gives her side to the story.
Ano po, normal naman din magselos or masaktan, lalo na sa isang relasyon. So,
Bago lang ay pinag-usapan ng umano'y pagseselos ni Ynna sa mga pinost na pictures ni Kris getting quite intimate with Mark.
hindi po yung pictures eh, kasi minsan ako pa umutos kay Mark eh. Uy, magpicture mo kay ni Kris. Ako pa yung ganun eh. Pero, well, may isang picture na. <laughs> Yun nga, pero wala na. Ano na yun, kung ano sinabi ni Mark, eh yun, okay na. <laughs> Faithful naman po si Mark. And, yun nga, normal naman na magtampuhan ng magkarelasyon. So yun, nagkatampuhan lang talaga kami. Kasi naman, tumagal siya, mga 1 week. Pero, ano, ayun naman, nasolve na naman.
With the selos factor getting in the way of their relationship, Ynna reveals something about Mark.
Ako po kasi nasa ano eh, nasa lugar. Si Mark is seloso. <laughs> Hindi ako. <laughs> Hindi, pero nagsiselos ako, pero hindi ano eh, hindi ako, kumbaga hindi ako intense magselos eh. Hindi po ako ganun eh. So, lalo na pagdating sa trabaho,
Kinlaro din ni Ynna na tapos na ang gulo sa kanilang tatlo ni na Mark at Kris.
okay na eh. Okay na po kami. Kamusta ako? Ako, okay ako. Okay kami ni Mark. Okay kami ni Kris. Nakapag-usap kami yesterday sa rehearsal ng Party Pilipinas. Yun, wala naman. Tatawa na lang namin. Wala naman po akong kailangan i-explain pa like about me and Mark. Dahil secured naman ako. Kumbaga secured ako sa pagmamahal or pag-aalaga ginagawa sa akin ni Mark. And alam naman po ng lahat, ever since naman na naging kami ni Mark, talaga nakasuporta ako kahit sinong partner. Diba kay Jennylyn nga nagawa kong suportahan, kay Kris pa kaya.
Kanina sa Party Pilipinas ay nagsama sa isang production number sa unang pagkakataon sina Kris, Mark at Ynna.
Okay lang. Sa akin walang mali siya naman yun. At saka excited nga kami eh. Ako excited ako kasi
Yung prod na binigay sa amin ng Party P, Actually, para din sa kanila yun, di ba? Para makita nila and malaman nila yung, kasi sabi nila na hindi daw nag-uusap yung dalawa, tapos nagiging magulo daw yung sa love team, di ba? Which is hindi naman totoo. So, yun, nakagawa kami ng production number at nagawa namin ng tama at natuwa naman sila, di ba? So,
Medyo, syempre kinabahan ako kasi parang ang weird lang after gawa ng issue and all, tapos bigla kami nagkaroon ng prod together. Pero, ayun, pero ano, happy naman ako sa ginawa namin and yun, sana matapos na. Ayun, magkasama na kaming tatlo, so.